Marami-rami na rin pala. Oh. Tapos tumigas na rin dito. Kaya lang medyo umi-slide gawa ng may, siyempre may putik-putik pa. Ah, lalim na. Lalim na din pala ng nakuha na nila. Ayun, oh. Uy, ayan na, isang magandang buhay. Third day na naman tayo mga ka-farmer. Ayan, pangatlong araw na po. At uh, so ito, naka-standby yung ating uh, mini excavator. At uh, yung payloader ang gumagana ngayon. Okay naman. Kasi ganda sana kung dalawa ang elf, ano. Ano, ah, uh, siya na muna ang nagtatambak ayun, no? Pabalik-balik. Sabi ko nga bibilis yan pagka natapos na po yun doon sa may garahe na yan. Ah, nilalagay, gagawin natin garahe. So dito na siya kumukuha, ayan, oh. Galing din naman pala, tingnan nyo. Oh, hindi na muna yung bako. So ang gumagana ngayon na oras ito. So baka same price din lang ibigay ni Edmond yan. Ayan, oh. Ayan. Oh. Oh, di ba? Okay din naman. Iniinaano ko kasi pwede rin sana yung bulldozer talaga. Ang mga concern natin is yung dito. Kasi kailangan talaga kadena eh. Paano kaya iaano yung kadena, di ba? So masisira yung ating daan. Manipis lang yan eh. Kwatro lang yata yan. Babasagin talaga yan. May nagsabi naman, gulong, daanan niya, gulong. Tapos sa uh, yung kahoy daw ng akasya. Pero tinitingnan ko parang, tingnan muna natin. Ayan oh, tingnan nyo. Habang nag-aano siya, oh, tingnan nyo. Maximize naman ang oras eh. Tama. Ayan. Habang nagda-dump, oh, may nahabol pa siyang isang ano. Kasi pag lumapit na po, mas mabilis na ang trabaho. Doon kasi medyo malayo pa eh. Ganon din naman, kung kukuha ka sa mas malapit, tatambakan mo din yung malapit. <laughs> Ganon din ano. So Tingnan na lang natin, third day. Sana wag naman abutin ng isang buwan. Sabi ko kay Bebe, natatakot siya. Sabi niya, baka mapamahal tayo. Bebe, wala tayong choice. Wala tayong choice kasi kung bibili ka ng tambak, mas mapapamahal ka. 'Di ba? So, wala, wala talaga. At least nakuha natin tong idea na to na dito kukuha. Oh, tingnan natin kung ano ang kahihinatnan. May tubig na, oh. Hmm. O yan, pinapatag na po dito. O yan, oh. Malay natin. Oh, mataas. Ayun. Medyo ano pa. Medyo kulang pa talaga. Ayan, oh. Baho, ah. Baho yung lupa. Ipit-pit pa kasi yan, eh. Hirap magpatrabaho, ah. Pero kailangan. Dito kasi kailangan talagang pumantay, eh. Hindi tayo pwedeng hindi papantay ng konti kasi garahe to. Gagawin natin garahe. Yung ating santol ay hindi pa namumunga. Gusto mo bang putulin? <laughs> Hindi pwede kay Lola to. Ah, pamana po ni Lola yan. Mga naiwan sa amin ni Lola. Hmm. So ayan po. At hopefully ay ano, medyo ah, sinudsod niya pa, no? Parang wala pa rin palang nailagay dito, eh. Laki-laki. Laki-laki ang tatambakan. Pero pag naandun na, mabilis na yan. Pag nakababa na tayo, mabilis na po yan. Dire-diretso na yan. Kano kaya abutin to? <laughs> Pag inabot ng tag-ulan, patay. At least itong, uh, itong parking magagamit. Abutin ng tag-ulan. Gahanap ako eh, yung uh, medium size na bulldozer, baka kayang pumasok eh. Meron bang bulldozer na gulong? Parang hindi din ano. Kadena talaga yun. Ano? Tulak lang ng tulak. Kahit ilang, baga kahit ilang days lang na matulungan kami na, di ba? Tapos sila na magpapatag, mag-aayos. Kasi malaki-laki oh. Dito. O, pwedeng umusog yung sasakyan para hindi na gaanong, o, pwede siyang umusog ng kaunti dito, pero hindi din ano. Tigas na yung iba eh. So mas maganda, loader na lang ginagamit niya pang ano, para mas makatipid sa oras. Payloader. Ito pala ang payloader na tinatawag. Bilis naman. Hindi ba niya kaya pumasok dito? Para masana isang ano na lang ano. Yung ikot ng payloader ay hindi na, ayun oh.
Medyo malambot na doon ha, may tubig na po yan. Abot niya na, pero sana kung mababa yung delta, palagay ko bawas tong tubig na to. Pero expected ng konti. Kaya lang mas tumigas na siya dati nung ano, kaya lang nung tumaas po yung tubig, may pumasok na naman dito. Naabot niya na naman yung butas. So ang nangyari, ayun, nag, syempre papantay pa rin siya. Yun po yung nangyari. Nagpakuha si Papa Yam ng lupa. Pinangtambak na doon sa ano nang uh, lalagyan ng orchids. Ayun. Di pa pala kami nakakapasyal sa bilihan ng orchids ah. Gusto ko na rin sa bagay, tagulan, mas magandang mag-umpisa nun. Kaysa ngayon summer, medyo mas mahirap. So tagulan na lang po natin siguro asikasuhin at uh, pumasok na yung tagulan, okay na yan. So ayan na oh, mukhang mabilis tayo. Ayos. Mabilis po ang balik ng uh, sasakyan. Oh. Kasi magtatagal nga naman pagka ito pa ginamit, ipapile, tapos dadamputin. Pero kung makakuha tayo ng payloader na malaki-laki, ano? Pasudsod na natin ito, malaki-laki talaga. Maganda din eh, oh. Nakakukuha din naman yung lupa kasi wala naman pong bato, yun ang kinaganda. Mabilis lang masudsod kasi wala siyang bato. Oh. Hmm, tingnan nyo yun. Oh. Oh. Diba? Ayan, tingnan natin kung anong magagawa ngayong araw. Hanggang saan. At tinatansya-tansya ko na kung gaano <laughs> katagal ang trabaho. <laughs> Ayun, oh, tingnan niyo, oh. Oh. Pwede pang ibaba yan, oh. Tingnan niyo, oh. Oh. Diba? Kayod lang ng kayod. Oh, ayan na, oh. Nakiklear na ng konti. Pakonti-konti lang. Makukuha din yan. Sabi ni, tinatakot ako ni Bebe. Sabi niya, laki ng gagastusin natin dyan sa ano. Sabi ko, Bebe, importante maumpisahan. Yung ito, mapahukay natin, mapatambakan. Bahala na, gulayan na lang muna, di ba? Eh, basta at least naandyan na po yung lupa. Ready na. Hindi na yung ano, maliit na yung, kumbaga yung natambakan na siya, nakaabang na. Tapos sa uh, ito, malagyan na po ng tubig para naman malagyan na natin ng fish pa, ng ano, ng fish. Ayan. Pwede na natin lagyan ng isda. Gusto ko maglagay ng buhaya eh. <laughs> Tingnan natin yung ayungin, pero marami po ang nagkokontra sa ayungin kasi baka daw hindi naman, pero wala naman pong mawawala kung susubukan, di ba? Eh, malay natin. Sabi ko nga, lagi ko nga sinasabi, yung ulang nga eh. Wala pa ako nakita sa, sa YouTube na nag-alaga uh, ng ulang sa pond. Pero bakit nabuhay naman po dito na dumating yon, fry lang talaga na akala mo buko juice mga ka-farmer. Wala talaga akong makita na gumagalaw. Pero tingnan nyo, nabuhay. 'Di ba? So ibig sabihin, eh tingnan na lang po natin. At least malay nyo, nag, nag-succeed, eh, di napatunayan natin na hindi na pwede naman pala. Di marami ang gagaya. O di marami ang supply ng ayungin ngayon. Ganun lang naman eh. Ang galing yung ginagawa nila ah. Oh. Tambakan lang yung anong yung part na yon. Ngayong week. O di yung next week yung ano na. Marami naman eh. Tinatansya ko parang five minutes each eh. Oh. Ang orasan natin forty-two. forty-two seconds tapos sa uh, nasa seventeen.
Parang pumapalo na sampung balik isang oras. Grabe, nakakapagod din ang trabaho nila. Ah, init oh. Parang sampung balik po isang oras. Sabi mo na onse. Sabihin mo ng sampu. Parang limang elf. So one six divided by, parang pumapalo three hundred per tambak ang nakukuha natin. Compare po sa ano, nako, ayan na. Oh. Nako. Ayan na, bumaon na. Ayan. Tutulak niya ngayon. Ah, mayroon naman palang way. Galing ah. Ah, pag nababalahaw, pwedeng itulak nung ano, galing ah. Suportahan niya yung sarili niya. Pasok. Ayun. So ayun, ah, parang three hundred per ano, three hundred per uh, dump truck ang nakukuha natin. Mini dump. Kasi times two po yan halos eh, yung nakukuha natin. Medyo mataas yun eh. Pero hindi naman actually times two kasi ito halos ano eh. Okay pa rin. Ayun, punong-puno. Ay, ayan na mga farmer. Grabe ang init. Super duper to the max. Grabe, siguro mga nasa thirty-eight na to. thirty-seven. Sobra, kita niyo yan. Walang galaw-galaw ang ha halaman. Kakaunti lang po ang hangin. Kaya talagang napakainit. Dati, <laughs> sabi ko nga kagabi kay Bebe, Bebe, ako, magmaliligo ka dati sa gabi. Medyo kukontrol mo pa yung heater eh. Gusto mo pa medyo mal maligamgam ng konti eh. Ngayon, isasagad mo na sa pinakamalamig kasi talagang na, ang init ng katawan mo pag uh, gusto mong maligo. Talagang uh, sabi ko, wow. Talagang summer na summer na.
O ayan po, mas mabilis pa ang trabaho natin ngayon. At ah, sana ay ano, no? Sana ay uh, mapabilis natin yan pagka na mamaya bibisitahin yung ano, yung dulo. Ayun doon, tinatambakan nila. Grabe, ayokong tawirin yan, no? Ang init. <laughs> Dito ako sa ilalim ng uh, ating uh, ano, African Talisay. Oh, ayan na naman ako. Shopee. Oh, ayan na, makapal na rin palang nakuha dito. Balik lang ng balik. Okay naman. Oh. Doon, tapos ibababa niya. Ayan. Oh. May mabuo, mabuo lang po na kada isang uh, ganito, dalawang mangga. Ay, napakaraming mangga nito. <laughs> uh, isang tangkay, dalawang mangga lang. Ay, napakarami. May baho-baho yung ano, medyo mabaho po yung uh, lupa, yung putik niya. Medyo mabaho. Pero yan, masustansya yan. Mataba yan lupa na yan. Kita nyo naman po yung damo na pinatay natin eh, talaga naman. Solid sa taba. Anong date na ba ngayon? nuwebe.
Ayun. Sana makakuha pa dun sa bandang dulo pa. Sayang pa yan. Ayun oh. Nasa mga six, six minutes bawat ano, bawat balik. So six minutes isang uh, elf. Pwede na. Marami-rami. Kailangan natin. So hanggang dyan lang po yung buta, ano, yung paghuhukayan, ha? Wala na po tayong kukunin dito. Kasi iniingatan natin yung pader, siyempre hindi natin sasagarin yan. So ganun din yon doon, ganyan din kalawak, paikot. Sa loft, mga three to two meters siguro ang layo dun sa mga poste. Tapos ayun, ito pag ganun na din. Pero hopefully ay ano no, uh, magkasya. Bago tayo magtapos mga farmer, kailangan magpainit. <laughs> Babain natin. Ay, ay, tingnan ko yung ito, ito na yung pinagbabalik-balikan ng ano, matigas na eh kasi yung loader makapal yung gulong, so napapatigas niya na. Oh, babaw na oh. Baho-baho ah. So ito na po yung nasudsod niya. Ayan. Marami-rami na rin pala. Oh. Tapos tumigas na rin dito. Kaya lang medyo umi-slide gawa ng may, syempre may putik-putik pa. Ah, lalim na. Lalim na din pala ng nakuha na nila. Kasi pag naandun ka, hindi mo pansin. Oh. Baho-baho yung lupa. So marami-rami na din pala ang nakuha, oh. Tingnan nyo. Ayan. Sana kung makakausog pa ng kaunti. Kaunti pa. Para talaga mapantay nila, no? Doon, paikot. Tapos ito, susudsurin pa yan. Inuuna lang muna yun dito eh. Hanggang gaano karami yung makukuha. Kung mapapalalim pa, edi mas maganda. Hmm. Kasi titigas pa po ito pagka naarawan. Habang matindi ang init, tumitigas. Medyo malambot-lambot. Hmm. Ito yung inaatrasan na inaatrasan. Para malaki-laki na din ang nakuha.
Oh. Oh, di ba? Huli ka, Balbon. Swak na swak. Oh.
Boss, para tumutuyo.
Oh.
Ano ko eh, para tutuyo yung araw.
Oh, tumitigas eh, no? Tama, tama. Very good, very good. Inaano niya para ma... O nga naman. Galing. Oh, may mga bagong ano dun ah. Baka akala nila bukas ang kainan ha. <laughs> Marami po naliligaw. Pero pag Sabado naman wala nang pumupunta. Kukunti na lang. <laughs> Pero sabi nga nila, huwag susuko. Lapit na tayo mag-anniversary ha. One month na lang, anniversary na po ng ating kainan. Magpapalitsyon tayo, syempre. <laughs> Sabado yun eh. <laughs> Ayan. Ayun oh. Yan. Galing din ang loader ano. Uy, nahulog pa. Huwag lang tayong uulanin. Three weeks na walang ulan. Sana matapos na. In three weeks time. Yun. Ay, ay, ay. O yan, mamaya sa susunod na vlog, titingnan naman natin kung gaano nakarami ang na lagyan na ng lupa, kung gaano nakaano. Pero, pero natatapon na po doon sa fish pond. Nakita ko kanina. Natatapon niya na. O, ayan oh. Yun, yun.
Iba talaga ang ano, four wheel drive. four by four. Yun. Dadalhin niya na naman doon, dump na naman, tapos balik na naman. Mas maganda to, ang sistemang ito, kaysa po dun sa backhoe na ano, gagamitin natin. Eh, standby lang yan, pero mas maganda na po ito. Mas marami po ang makakarga. Ayan, kita naman siguro ni Edmond. Brother, ano sa tingin mo? Okay ba? Mas maganda to. Mas mabilis. Ganda nga sana kung dalawang elf eh, no? Hindi na babakante yung ano, loader. Kaya lang wala naman tayong mapag-aarkilahan. Mukhang dito na sa kabila maglalagay, oh. Tingnan mo, oh, 'di ba? Ayos ah. Yan ang maganda. Oh, sa kabila na. Oh. Sige lang. Hulog lang ng hulog. Andiyan ba si Edmond? Pick up. Ayun, nandun na sa kabila. Very good. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po muna at uh, medyo mahaba na to. Ayan, may mga project din tayong minomonitor dito sa taas sa ating uh, workshop dahil si Nelnel gumagawa na rin po ng mga mesa uli. Tapos sa uh, yung signboard natin, signage natin, yung project lutuan namin ni Junjun. So ayan, abangan nyo. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay.